Hello mga lods, good morning. Tayo mag-breakfast. Suman. Kain muna tayo bago pumunta sa bukid. Para may lakas. Masarap ito may kape. Kaso wala kaming kape. Kaya ito lang. Walang pambiling kape. Masarap kumain sa umaga pag pupunta ka sa bukid para may lakas ka. Dati-dati kasi hindi ako nag-aalmusal. Tubig lang, inom lang ng tubig. Hindi ako makatagal. Alas 10 pa lang, uwi na ako. Masarap yung suman, no? Sumang malagkit, sarap. Sawsaw lang sa asukal. Sarap, hindi siya, yung iba kasi, kuwan eh, yung pagkakasaing ng malagkit nila, yung iba, merong tinatawag na matigas, merong maligatis tawag. Ito, masarap to, ah. Kahit wala siyang sukal, masarap to. Maganda talaga yung may laman yung tiyan mo pag magtrabaho ka sa bukid. Daming gawa. Hindi matapos-tapos. Ayun, 7:30 na ng umaga. Taas ni araw.
Sige mga lods. Tama na isa, okay na yan.